May tanong ako sa'yo. Na-experience mo na ba yung pakiramdam na hawak mo ang kamay niya? Kasama mo siya sa mesa, kausap mo siya, nakangiti siya sa'yo. Pero may maliit na tinig sa loob mo na paulit-ulit na bumubulong. Sigurado ba ako? Totoo ba to o niloloko ko lang ang sarili ko? Na para bang bawat yakap ay may bigat, bawat mahal kita ay may pader na hindi mo mabuwag. Parang may lamat, may bitak kahit anong ganda ng mga salitang naririnig mo. Masakit kasi gusto mong paniwalaan. Gusto mong isipin na sapat na ang sinasabi nila. Pero alam ng puso mo, hindi laging tugma ang salita sa gawa. At baka mahirap itong aminin. Pero baka nararamdaman mong hindi ka talaga minamahal kahit paulit-ulit nilang binibigkas ang salitang mahal kita. At kung naramdaman mo na yan, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin nahuhulog sa ilusyon ng mga salitang matamis pakinggan, pero walang laman. Marami sa atin pinipili ang kasinungalingan kasi mas madali itong tanggapin kaysa sa masakit na katotohanan. Pero narito ang pilosopiya at ang video na ito para ipaalala sa iyo, mas mabuti pang masaktan sa katotohanan kaysa mabuhay sa kasinungalingan. Ngayon baka may bahaging ng utak mo na nagsasabing, "Hindi, mahal naman niya ako." Pero may bahagi ring sumisigaw ng, "Kung mahal niya talaga ako, bakit ganito ang pakiramdam ko? Bakit mas madalas akong natatakot kaysa napapanatag?" At doon nagsisimula ang lahat ng tanong. At baka ito na ang video na matagal mo nang kailangan dahil ngayong araw, pag-uusapan natin ang 7 palatandaan na hindi ka talaga minamahal, kahit sinasabi nilang mahal ka, at gagamitin natin ang Stoic philosophy bilang gabay. Hindi para gawing malamig ang puso mo, kundi para imulat ka sa katotohanang ayaw mong marinig pero kailangan mong tanggapin. Kasi minsan, ang katotohanan ay hindi matamis. Minsan ito ay brutal, pero tandaan mo, sa likod ng brutal na katotohanan yan, nandoon ang tunay na kalayaan. Unang palatandaan, kapag mahal ka lang kapag maganda ang mood nila. Napansin mo ba na may mga tao na parang seasonal lang ang pagmamahal sa'yo? Mahal ka nila kapag masaya sila. Mahal ka nila kapag nasa magandang kondisyon ang buhay nila. Mahal ka nila kapag komportable at walang bagyo. Pero kapag dumating ang oras na down ka, kapag may problema ka, kapag mahirap kang mahalin, bigla silang nagiging malamig, bigla silang nagdi-distance, bigla silang nawawala. Parang biglang nagiging optional ang presensya nila. Dito mo masusukat ang tunay na pagmamahal. Kasi ang totoong pagmamahal hindi lang lumalabas kapag convenient. Hindi lang ito pang mga araw ng selebrasyon, pang mga oras ng tagumpay, o pang mga sandali na magaan ang lahat. Ang tunay na pagmamahal lumalabas lalo na sa pinakamahirap na oras. Si Seneca, isang Stoic philosopher, may sinabi na napakasimple pero malalim. Kung ang pagmamahal ay nawawala sa unang pag-ulan, hindi yan tunay na pagmamahal. Isipin mo, ano ba ang silbi ng payong kung araw lang ng tag-init ito ginagamit?
Ganon din ang pagmamahal, dapat andyan sa gitna ng ulan, bagyo at unos. Kung may taong nandyan lang kapag okay ka, pero nawawala kapag mahina ka, ano ang ibig sabihin nun? Mahal ka ba talaga nila? O gusto ka lang nilang maging dekorasyon ng masayang bahagi ng buhay nila? Parang picture frame na ilalabas lang kapag maganda ang bahay, pero itatago kapag magulo. Alam mo kung bakit ito delikado? Kasi ang ganitong klaseng pagmamahal, nakaka-drain. Hindi ito nagbibigay ng lakas kundi kumukuha ng lakas sa'yo. At sa bawat araw na ipinipilit mong paniwalaan na mahal ka nila kahit ramdam mong hindi naman, unti-unti mong inuubos ang sarili mo. Tandaan mo, ang pagmamahal na totoo ay hindi nakabatay sa mood. Hindi nakadepende sa kondisyon at hindi naglalaho kapag inconvenient. Kung nakadepende lang sa saya ang pagmamahal nila sa'yo, hindi ka mahal. Ginagamit ka lang nilang pantakip sa lungkot nila. At kung ito ang klaseng relasyon na meron ka ngayon, baka panahon na para tanungin ang sarili mo. Handa ba akong tanggapin na hindi ito pagmamahal kahit masakit? Ikalawang palatandaan. Kapag hindi ka pinakikinggan, sabihin natin may kausap ka. Excited kang magkwento tungkol sa araw mo, sa problema mo, sa mga pangarap mo. Pero habang nagsasalita ka, mapapansin mo, hindi talaga sila nakikinig. Nakatilt ang ulo, nagnunod paminsan-minsan, pero kita mo sa mata nila na wala sila sa moment na yon. Parang hinihintay lang nilang matapos kang magsalita para sila naman. Ang mas masakit, kapag ikaw na ang nagsasalita ng pinakamasakit mong pinagdadaanan, pero wala man lang silang effort na damhin yon. Parang boses lang na dumadaan sa hangin ang tingin nila sa'yo. Dito natin malalaman, kung ang tao hindi marunong makinig sa'yo, hindi ka nila tunay na mahal. Kasi ang pakikinig ay hindi lang simpleng aksyon ng pandinig. Ito ay pagsuko ng sarili para bigyan ng espasyo ang mundo ng isa pang tao. Kung mahal ka nila, kahit wala silang solusyon, gugustuhin nilang makinig. Dahil ang totoong pagmamahal, hindi laging may sagot. Minsan sapat na ang presensya. Sapat na ang tahimik na pakikinig na nagsasabing, "Naririnig kita, nandito ako." Sabi ni Plato, ang pakikinig ay isa sa pinakamataas na anyo ng pagmamahal. Dahil dito, hinahayaan mong makapasok sa mundo mo ang isa pang tao. At tama siya. Dahil kapag may taong nakikinig sa'yo ng buong buo, parang binibigyan ka nila ng tahanan sa loob ng kanilang puso at isip. Pero kung paulit-ulit kang binabalewala, kung laging inuuna nila ang sariling kwento kaysa sa saloobin mo, ano ang sinasabi nito? Ibig sabihin, wala silang tunay na interes sa'yo. Wala silang malasakit na makilala ka ng mas malalim. Minsan, pinapaniwala natin ang sarili natin, busy lang siya.
Pagod lang siya. Baka wala siya sa mood. Pero isipin mong mabuti. Kung mahal ka talaga nila, bakit wala silang oras para makinig sa pinakaimportanteng bagay, ang puso mo? Psychologically, ang hindi pakikinig ay tanda ng emotional neglect. Hindi ito laging sigawan o away. Minsan, tahimik lang. Ang simpleng pagtalikod ng atensyon nila habang nagsasalita ka. Pero ang epekto nito mabigat. Parang sinasabi sa'yo ng katahimikan nila, hindi mahalaga ang nararamdaman mo. At ang mas malupit pa, kapag nasanay ka dito, sisimulan mong isipin na baka nga hindi mahalaga ang damdamin mo. At yan ang pinakamalupit na epekto ng hindi ka pinakikinggan. Hindi lang ikaw ang nawalan ng boses sa relasyon, pati sarili mong tiwala sa halaga mo, unti-unting kinukuha. Kaya tanungin mo sarili mo ngayon, kapag kausap mo sila, nakikinig ba talaga sila? O ikaw lang ang laging audience sa buhay nila? Habang wala silang interes na maging audience sa kwento mo. Kung hindi ka nila kayang pakinggan, hindi ka nila mahal. Kasi ang pagmamahal ay hindi lang nakikita sa yakap, sa salita, sa regalo. Nakikita ito sa kakayahan nilang tumigil sandali, ibaba ang sarili nilang mundo, at hayaan kang magsalita ng walang takot na hindi ka mapapakinggan. Ikatlong palatandaan, kapag lagi kang pinapaliit, pansinin mo ito tuwing may magandang nangyayari sa buhay mo, na-promote ka sa trabaho, may natutunan kang bago, may bagay kang na-accomplish na matagal mong pinagpuyatan, ano ang reaksyon nila? Tinutuwang-tuwa ba sila para sa'yo? O bigla nilang tinatabunan ng sarili nilang kwento? Mas masahol pa, minamaliit ba nila ang nagawa mo parang walang halaga, parang hindi sapat? Halimbawa, sabihin natin nakatanggap ka ng award sa trabaho. Sa halip na magsabing, "Wow, proud ako sa'yo," ang maririnig mo, "Ah, maliit lang yan, marami namang nakatanggap niyan." O kaya, "Eh ako nga dati, mas malaki pa ang award na nakuha ko." Kung paulit-ulit itong nangyayari, tandaan mo, hindi ito aksidente. Ito ay pattern, isang uri ng ugali na pinapakita ng mga taong hindi marunong magmahal ng totoo. Sa psikolohiya, tinatawag itong narcissistic tendency. Bakit? Kasi hindi nila kayang i-celebrate ang tagumpay ng iba. Ang nakikita nila sa bawat achievement mo ay hindi joy kundi threat. Para sa kanila, kung umaangat ka, ibig sabihin bumababa sila. Kung lumalakas ka, ibig sabihin humihina sila. Pero ang tanong, kung mahal ka talaga nila, bakit sila matatakot sa paglago mo? Dapat nga sila ang unang sasaya. Dapat sila ang pinakaunang sumigaw ng, "Kaya mo pa, ang galing mo." Dahil ganoon ang tunay na pagmamahal. Ito ay hindi nakikipagkompetensya. Ito ay nag-cheer. Machiavelli once wrote, "Ang tunay na kapangyarihan ay nakikita kung paano ka tumutugon sa tagumpay ng iba." Kung mahal ka nila, hindi sila mababawasan kapag gumanda ang buhay mo. Sa halip, madadagdagan sila ng kasiyahan dahil ang kaligayahan mo ay kanila ring kaligayahan. Pero kung hindi, Gagawin nila ang lahat para iparamdam sa'yo na maliit ka. Gagawin nilang biro ang mga bagay na pinagpaguran mo. Gagawin nilang walang kwenta ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. At ito ang masakit. Kapag nasanay ka sa ganitong klaseng tao, magsisimula mong isipin na baka nga maliit ka lang talaga. Magsisimula mong maliitin ang sarili mo dahil yun ang paulit-ulit na narrative na pinapakain nila sa'yo. Pero tandaan mo, hindi totoo yon. Hindi ikaw ang maliit, sila ang hindi marunong maging malaki. Malaki ang puso, malaki ang pag-unawa, malaki ang kakayahang magsaya para sa iba. Ang ganitong klaseng ugali ay hindi pagmamahal. Ito ay insecurity na binalutan ng pakikipagrelasyon. At kung hindi mo ito makikita, baka habang buhay mong aakalain na normal lang na maliitin ka ng taong nagsasabing, "Mahal kita." Kaya ngayon, itanong mo sa sarili mo, kapag nagtatagumpay ka, sino ang totoong sumasaya para sa'yo? At sino ang gumagawa ng lahat para iparamdam na hindi sapat ang tagumpay mo? Doon mo makikita kung alin ang pagmamahal at alin ang inggit na nakadisguise bilang pagmamahal. Ikaapat na palatandaan kapag puro salita walang gawa. Sino ba ang hindi mabibighani sa matatamis na salita? Mahal kita. Hindi kita iiwan. Kasama mo ako palagi. Napakadaling sabihin, mabilis sa dila. At sa totoo lang, sino ba ang hindi matutunaw kapag paulit-ulit nilang sinasabi ito? Nakakaadik marinig. Kasi parang gamot ito sa takot natin na baka hindi tayo sapat. Pero ang problema, madaling sabihin, mahirap patunayan. Kasi kapag dumating ang oras na kailangan mo sila, sa ospital, sa gabi ng pagkatalo, sa mga araw ng pangungulila, sa oras ng kahirapan, biglang wala, tahimik ang telepono, walang mensahe, walang presensya, parang multo ang pagmamahal nila. Naririnig mo ang boses pero wala kang nakikitang laman. Ang ganitong klaseng pagmamahal ay parang papel na bulaklak. Maganda sa paningin, pero kapag inamoy mo walang halimuyak, kapag hinawakan mo, walang buhay. Si Dietrich Bonhoeffer, isang theologian na pinatay noong panahon ng Nazi, nagsabi, "Ang pagmamahal na walang sakripisyo ay hindi pagmamahal. Ito ay self-interest na nakadamit ng magandang salita," at tama siya. Kasi kung walang gawa ang sinasabi nilang pagmamahal, ano ba talaga yon? Ito ay pampalubag loob. Hindi nila sinasabi dahil gusto ka nilang pasayahin. Sinasabi nila dahil gusto nilang maramdaman mo na nandyan sila, kahit wala naman talaga. Kung tutuusin, ito ang isa sa pinakamasakit na klase ng pagpapanggap kasi binibigyan ka nila ng pag-asa, inakay ka nila patawid sa tulay, pero sa gitna bigla ka nilang bibitawan.
At minsan, mas masakit pa kaysa sa wala ka talagang kasama. Kasi kung simula pa lang alam mong wala sila, hindi ka aasa. Pero kung pinapaniwala ka nila sa matatamis na salita, tapos wala palang laman, doble ang sakit. Nasaktan ka hindi lang dahil wala sila, kundi dahil naniwala ka. Sa Stoic philosophy, sinasabi nila na ang tunay na halaga ng tao ay nakikita sa gawa, hindi sa salita. Epictetus once said, "Don't explain your philosophy, embody it." At pwede natin itong i-apply sa relasyon. Don't declare your love endlessly, live it. Kung mahal ka nila, ipapakita nila sa gawa, hindi lang sa salita. Kapag may problema ka, sila ang unang darating. Kapag mahina ka, sila ang magpapatibay. Kapag lugmok ka, sila ang mag-aangat. Kaya itanong mo sa sarili mo ngayon, mahal ka ba talaga nila? O gusto lang nilang marinig mo ang mga salitang nagpapagaan ng loob mo kahit wala silang balak na panindigan ito? Ikalimang palatandaan, kapag ikaw lang ang nag-a-adjust, tingnan mong mabuti ang relasyon mo. Sino ba talaga ang mas madalas na umuunawa? Ikaw ba ang laging nagpapakumbaba? Ikaw ba ang laging nagsusorry kahit hindi naman ikaw ang may kasalanan? Ikaw ba ang laging gumagawa ng paraan para maayos ang sitwasyon, habang sila, parang kampante lang na ikaw na naman ang magbibigay? Kung ganito, tandaan mo, hindi pagmamahal yan. Yan ay one-sided compromise. At sa totoo lang, hindi kompromiso yon. Isa lang iyong anyo ng pagkakaalipin. Maraming tao ang nalululong sa ganitong klase ng relasyon kasi iniisip nila, ganito talaga kapag mahal mo ang isang tao, kailangan mong magtiis. Pero hindi. Ang pagmamahal ay hindi dapat laging pagtitiis ng isa, habang ang isa na may puro pagkuha. Isipin mo ang isang timbangan. Kung ang lahat ng bigat ay nasa isang panig lang, ano ang mangyayari? Bibigat, lulubog at sa huli mababasag. Ganyan din ang relasyon na ikaw lang ang laging nag-a-adjust. Sa Stoic philosophy, malinaw ang aral. Epictetus once said, kung lagi kang nag-aalay ng sarili mo sa altar ng kapritso ng iba, hindi iyan pagmamahal kundi pagkaalipin. Kasi kung mahal ka nila, bakit ikaw lang ang palaging kailangang magbaba ng standards? Bakit parang takot silang mahirapan ng kaunti, habang ikaw, halos lunurin ang sarili mo para lang sila ay manatili? Alam mo kung anong tawag diyan? Manipulasyon. At minsan hindi mo agad namamalayan kasi nakadisguise ito bilang pag-unawa, pagpapakumbaba o pagiging mabait. Pero ang totoo, dahan-dahan kang binubura ng taong hindi marunong magbigay pabalik. Sa psychology, may tinatawag na fawning response. Isang uri ng coping mechanism kung saan palagi kang nagpapasakop, nagpapababa ng sarili para lang mapanatiling maayos ang relasyon. Ginagawa mo ito kasi natatakot kang mawala sila. Pero ang masakit, habang pinipilit mong iligtas ang relasyon, ikaw mismo ang nawawala. At alam mo kung anong irony dito. Sa pagtatangkang huwag silang mawala, ikaw ang unang nawawala Unti-unti, araw-araw, hanggang hindi mo na makilala ang sarili mo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat isang tao lang ang lumuluhod habang ang isa ay laging nakatayo. Ito ay dalawang taong handang yumuko kapag kailangan at parehong handang magpakumbaba para magtagpo sa gitna. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, kung ikaw lang ang laging nag-a-adjust, anong klase ng relasyon to? Relasyon ba talaga? O pagsasamantala na nakadamit bilang pagmamahal? Minsan, ang pinakamalaking katotohanan na kailangan nating tanggapin ay ito. Kung lagi kang nagbaba ng standards para manatili sila, baka hindi pagmamahal ang pinoprotektahan mo, baka takot lang na mag-isa. At sa Stoic philosophy, may malinaw na sagot. Mas mabuti pang mag-isa ka sa katotohanan kaysa nakatali sa isang relasyon na unti-unting pumapatay sa'yo. Ika-6 na palatandaan, kapag takot kang sabihin ang totoo, tanungin mo ang sarili mo. Kaya mo bang sabihin sa kanila ang pinakatotoo mong saloobin nang hindi ka natatakot na husgahan, pagtawanan o iwanan? Halimbawa, may mali silang ginawa. Kaya mo bang magsabi ng, "Nasaktan ako doon," o agad kang kinakalma ng utak mo? "Wag na lang, baka magalit siya. Baka iwanan niya ako." Kaya mo bang ipakita ang kahinaan mo, ang mga insecurities mo, ang mga bahagi mo na hindi maganda, o natatakot ka kasi baka bumaba ang tingin nila sa'yo? Kung hindi mo kayang maging totoo, hindi ka minamahal. Kasi ang tunay na pagmamahal, nagbibigay ng kalayaan na maging sino ka talaga. At kapag sinasabi kong kalayaan, ibig sabihin wala kang pangamba na baka mawalan ka ng halaga sa oras na makita nila ang totoo mong anyo. Dahil kung mahal ka talaga nila, hindi ka nila mamahalin dahil perpekto ka. Mamahalin ka nila kahit hindi. Nietzsche once wrote, "Ang pinakamalalim na intimacy ay ang pagiging malaya na ipakita ang kapangitan mo at manatili pa ring minamahal." Isipin mo yon, hindi raw yung ganda ang sukatan ng intimacy, kundi ang kakayahang makita ng isang tao ang lahat ng hindi kanais-nais sa'yo at manatili pa rin. Pero kapag kailangan mong magsuot ng maskara para mahalin ka nila, hindi ikaw ang minahal nila. Yung maskara ang minahal nila, yung curated na bersyon ng sarili mo. At sa bawat araw na pinipilit mong magsuot ng maskara, unti-unti mong tinatanggihan ang sarili mo. Sa psychology, tinatawag itong conditional acceptance. Para bang may kontrata ang pagmamahal nila. Mahal kita pero dapat ganito ka lang. Mahal kita pero huwag mong ipakita ang kahinaan mo. Mahal kita basta hindi ka sumablay. At alam mo kung bakit ito mapanganib? Kasi natututo kang isuppress ang totoong damdamin mo. Unti-unti mong natututunang itago ang sakit, ang lungkot, ang galit, para lang manatili silang masaya sa'yo. Pero habang ginagawa mo yon, ikaw naman ang unti-unting namamatay sa loob. Ito ang sikreto ng maraming relasyon na sa labas ay mukhang perfect, pero sa loob ay puno ng takot at kawalan ng katotohanan. Kasi hindi ka minamahal para sa kung sino ka talaga.
Minamahal ka lang para sa kung sino ka kapag convenient para sa kanila. Kung ganito ang nararamdaman mo, mahal ka ba talaga nila o natututo ka lang na takpan ang sarili mo para hindi ka nila iwanan? Isipin mo ito. Ang tunay na pagmamahal ay parang bahay kung saan pwede kang magtanggal ng sapatos, magpahinga at huminga ng maluwag. Kung nasa isang relasyon ka na parang lagi kang nakasuot ng high heels sa loob ng bahay, laging stiff, laging nagbabantay ng kilos, hindi yan tahanan. At kung hindi tahanan ang relasyon, bakit ka nananatili? Ikapitong palatandaan, kapag wala ka ng kapayapaan, ito ang pinakamatinding palatandaan at marahil ang pinakamasakit. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, kapag kasama ko ba siya, may kapayapaan ba ako? O lagi akong balisa, laging kinakabahan, laging parang may mali? Kung ang puso mo ay parang palaging nasa digmaan, hindi dahil sa mundo, kundi dahil sa tao na dapat sana'y kanlungan mo, hindi pagmamahal ang nararanasan mo. Dahil ang tunay na pagmamahal, hindi kailanman dapat maging pinagmumulan ng permanenteng kaba. Oo, normal ang tampuhan, normal ang hindi pagkakaintindihan, pero iba ang minsang unos sa dagat kaysa sa dagat na araw-araw ay bagyo. Kung bawat araw ay pagod, kung bawat gabi ay tulog ka na may kaba sa dibdib, hindi mo kailangang gawing normal ang giyerang ito. Sa Stoicism, sinasabi na ang pinakamahalagang yaman ng tao ay ataraxia, ang katahimikan ng kaluluwa. Isang kalmadong estado na hindi basta natitinag ng panlabas na kaguluhan. Pero paano mo mararating ang ataraxia kung mismong relasyon mo ang ugat ng kaguluhan? Plato once said, ang pinakamalaking kamalian ay ang manatili sa relasyong sinisira ang kaluluwa mo. Ang relasyong ito ay parang bahay na unti-unting kinakain ng anay. Sa labas mukhang matibay, pero sa loob wala nang natitira kundi kahoy na butas-butas, marupok at naghihintay lang ng konting lindol para tuluyang gumuho. At ang pinakamalupit, ikaw mismo ang nakatira sa bahay na iyon araw-araw. Isipin mo, hindi ba't dapat ang tahanan ay lugar kung saan ka ligtas? Ngunit kung ang relasyon ay hindi nagbibigay ng kapayapaan, kundi pawang pagod, lungkot at pagkabalisa, hindi iyon tahanan. Isa lang iyong kulungan. At bakit tayo nananatili? Kasi sinasabi natin sa sarili natin, siguro kapag nagbago siya, magiging maayos na. Pero habang hinihintay mong magbago siya, ikaw naman ang unti-unting naglalaho. Habang inaasam mong bumalik ang kapayapaan, lumalayo ka sa sarili mong kalayaan. Sa psychology, may tawag dito, trauma bond. Ito yung relasyon kung saan nakakabit ka sa isang tao kahit alam mong siya ang ugat ng sakit mo. Para kang lasing na alam mong sumasakit ang ulo mo sa alak, pero uminom ka pa rin kasi sa ilang saglit ramdam mong buhay ka. Hindi mo alam, pero ang hinahanap mo ay hindi siya.
kundi yung bihirang sandali kung kailan mabait siya, o masaya siya, o bigla niyang pinaparamdam na mahalaga ka, at doon ka kumakapit. Pero isipin mo ito, kung bibigyan ka ng isang kahon na puno ng bubog at may isang piraso lang na tsokolate sa loob, kukunin mo ba? O tatanggapin mo na hindi sapat ang tsokolate para bayaran ang lahat ng sugat? Kung wala ka ng kapayapaan, hindi na pagmamahal ang meron sa relasyon na yan. Ang meron na lang ay takot. Takot maiwan, takot magsimula ulit, takot harapin ang sarili. Pero ang Stoic wisdom ay malinaw. Hindi ka isinilang para maging alipin ng takot. Isinilang ka para maging malaya, buo at payapa. At kung kailangan mong mawala ang isang tao para maibalik ang kapayapaan mo, hindi ba mas mainam na mawala sila kaysa tuluyang mawala ang sarili mo? Kung may natutunan ka sa video na ito, sana ay ito. Hindi lahat ng nagsasabing mahal kita ay talagang minamahal ka. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi lang salita, kundi pagkalinga, respeto at kapayapaan. Kung nakita mo ang sarili mo sa alinman sa 7 palatandaang ito, huwag mong maliitin ang kirot na naramdaman mo. Ang sakit na iyon ay mensahe ng kaluluwa mo. Tama na, piliin mo naman ako, piliin mo naman ang sarili mo. Tandaan mo, wala kang obligasyong manatili sa giyera na hindi mo pinili. Wala kang kasalanan kung pipiliin mong umalis at hindi ka makasarili kung inuuna mo ang kapayapaan mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, walang mas mahalaga kaysa sa kapayapaan ng sariling kaluluwa. Kaya ngayon, piliin mong maging matapang. Piliin mong putulin ang lubid na matagal nang kumakaladkad sa iyo pababa. At piliin mong ibalik ang sarili mo, buo, malaya at payapa. Kung tumama sa iyo ang video na ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share para mas marami pang tao ang mamulat at makalaya mula sa maling uri ng pagmamahal. Mag-subscribe ka na rin sa channel na ito dahil linggo-linggo gumagawa tayo ng mga malalim at makatotohanang usapan tungkol sa stoicism, pilosopiya at kung paano ka magiging mas matatag sa gitna ng gulo ng mundo. At gusto kong marinig ang boses mo. I-comment mo sa ibaba, alin sa 7 palatandaan ang pinakatinamaan ka? Dahil tandaan, minsan ang simpleng pagkukwento mo ay maaaring maging ilaw para sa iba.